Hello guys! Meron lang akong i-flex sa inyo guys. Alam nyo ba kung anong tawag dito guys? Cacao. O, di ba? Napakadaming bunga guys. Oh. Ang daming bunga guys. Isang puno lang yan. Hitik na hitik sa bunga. Ayan guys.
Parang nagre-reels ang kumare ko eh.
Siyempre. Oh, ang dami ditong mga puno-puno guys. Ganda. Ang cute naman ng mga papaya dito. Oh. Huh. Oh. Guys, ang daming prutas dito. Meron din silang guyabano. Oh, di. Sarap talaga mo tumira dito guys sa bukid. Buhay probinsya. Actually guys, hindi to amin ah. Pe-flex ko lang. Yan, may hinog na. Ang daming bunga guys ng ano, papaya. Sorry, hindi naman amin to guys. Oh. Naki-birthday kasi kami guys, kaya sa medyo tagong, tago-tagong lugar. <laughs> Di ba guys, ang ganda ng lugar namin, no? Pasyal ko lang kayo guys. Mag-green pa siya. Kumbaga, hindi pa siya masyadong civilized. Wow. <laughs> Hindi naman sa hindi civilized guys, pero ano na rin, medyo private lang yung property dito. Ganda guys, no? Oh. Pinasyal ko lang kayo guys. <laughs> Ganda guys, no? Ang sarap ng may ganitong, ay, sorry, may tugtog. Sarap na may ganitong lupang kalaki guys, tas tataniman mo ng mga prutas-prutas. May saging. Wow.
Yan lang guys ang aking to video for today. Ang cacao na sobrang daming bunga. Oh. Bye-bye guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Ganda guys, no? Please hit the notification bell para ma-update ko kayo guys. Bye-bye. Thank you for watching.
Tayo mo kami dyan, pipihit lang kami ha.
Ang buhay probinsya.